S O G on the road. Andito tayo ngayon sa uh, Las Piñas, sa may Marcos Alvarez, kung saan dito ay sinasagawa ang operation ng Special Operation Group. At sa kasalukuyan ay may mga nasita na tayong jeep, uh, dalawang jeep na uh, walang mga kaukulang dokumento at walang mga panel route. At ito ngayon, at ito pa ay basag yung salamin at yung mga tornilyo ay kulang-kulang. So itong jeep na to ay uh, hindi siya safe na sakyan ng mga pasahero, lalong-lalo na at ito ay colorum. So uh, ito ay pinagbabawal. At kung mapapansin nyo, itong mga jeep na to ay walang panel route sa gilid at napakalinis. So hindi lang jeep ang ating na-apprehend, uh, meron din tayong tatlong uh, multicab na kung saan itong multicab na to ay uh, nasita natin sa may Filinvest, uh, Muntinlupa, na kung mapapansin nyo rin na kaparehas ng jeep na ating nasita ay itong mga multicab na to ay wala rin panel route sa mga gilid. At uh, posibleng ito ay colorum at ang binerify ng ating mga kasamahan ay wala itong maipakitang mga dokumento na magpapatunay na siya ay pampublikong sasakyan. Sa kasalukuyan ay dalawang jeep at tatlong multicab ang ating nasita, at itong ang mga nahuli natin ay dadalhin natin sa pinakamalapit na impounding dito sa Pasay. Magkasunod ang isinagawa nating operation dito sa lugar na ito kung saan itong multicab na to ay matagal nang uh, nirereklamo ito sa eight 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 at agad naman nating uh, tinutugunan ang bawat reklamo sa eight eight eight. At sa kasalukuyan ay may tatlo tayong nasita na multicab. At hanggang dito na lang tayo at dadalhin na natin sa M M D A impounding ang mga sakyan na ating nasita sa H K Plaza, Pasay City.